Culandanum Elementary School proudly present Gulayan sa Paaralan School Year twenty twenty-five twenty twenty-six. Alam niyo ba na ang aming Gulayan sa Paaralan in connection to Busog Lusog ang Sayo'y Handog program ay malaking hamon sa amin dahil ang area na ito ay dating bakante, masukal, walang pakinabang, matubig, mataas ang damo. Hanggang isang araw, kami po ay nagpulong kung paano i-develop at maging productive ang lugar at nabuo nga itong programang Busog Lusog ang Sayo'y Handog program. At dahil nga ang area po ay matubig at ang kalidad ng lupa ay hindi maganda, kaya ang mga magulang, guro, mag-aaral at ilang pribadong samahan ay nagkaisa at nagtulungan.
Ang iba ay nag-localize or indigenize ng mga materyales. Ang iba ay gumamit ng palapa ng niyog, straw, mga sirang basurahan, sako, mga plastic bottles, mga sirang sapatos, kawayan, mga niyog na walang laman, at mga lumang gulong.